Sir, si Ma'am Jinky.
Sige. Nga naman. Ah, mama mo si Ma'am Jinky? Ah, talaga?
Ala.
Imong ko manghoto ano dito?
Wala na ka video na.
Muapas kuan kana mapas sa karon June ata, June or July.
Ah, okay. Anak ni Ma'am Jinky, shout out. Si Noy Noy, anak ni Ma'am Partosa.
Patay.
Dayon kani pinakagwapo na gitarista ng National.
May pa ako gisugtan.
Sige, tara, let's go. Hey, what's up mga sir? Atomig Manukan, kauban na ako mga tropa. Timothy, nananghid ka kasi mong mama.
Nanghid.
Walay pamahaw, nilakaw oh. Timothy. Dave, next time, apil na ka na mo ha. Pakita na mong bike. Ah, pangkapoy na ang mga tropa pip. Saan barangay ni?
Doon siya giri.
Don Jose Gire.
Sabag ka to.
Kaya pa nimo, Timothy?
Kaya.
Kaya pa?
Kaya ra.
Ikaw, Noy? Kaya ka, Noy?
Kaya.
Ikaw, Kyle?
Kaya kaya.
Si Joshua, batak man eh. Wala. Ay, si Jan, batak man eh. Wala nang problema. Grabe si Noy Noy, gagikan pag Dipolog, oh. Ang goal nimo na, Noy, dapat mubos mo timbang, no?
Oh.
Before ka mag-college, di ba?
May mo niubos ka timbang, sir.
Ano ubos na mo timbang, Noy?
Pagkahapon imo bawi man.
<laughs> Oh, lami bito.
Abot sa balay mo bawi man pod.
Oh, lami bito.
Bawi na plato bay.
Lami bito mukhaon. So kani sila mga estudyante ni dahil sa estudyante ni sa Katipunan National High School. Kaya na-transfer diri si Joshua gikan punta.
Diyan, sir, diyan.
Ay si John di ay.
John lagi. <laughs> Joshua nga.
Kani ang bike ni Kyle.
Tabuni ang garas.
Color green. Unsay ngalan sa imong bike, Kyle?
J-Lab Supreme, sir.
J-Lab.
Price.
Kani bike ni Jan oh. Kani kang Jan kuan, build niya. Parehas mis na nag-build. Nganay ngalan nimo bike kay kuan, Jan? Unsay ngalan sa imong bike, Jan?
Tsunami is SNM 100, sir.
Wow. Pero ang ngalan sa frame Tsunami. Pero kanang ngalan din sa nakay tawag anin sa imong bike?
Wala.
Ah, wala.
<laughs>
Okay. Okay, si ninyo kanay ang bike ko. Benso.
Bike sa akong papa.
Ah, okay.
Carbon.
Raptor.
Carbon.
Raptor.
Ah, carbon gaan.
Carbon pero bugat lang.
Ah, okay.
Hindi wala
Nara ang bike ni ko ano, Timothy oh, Timothy Bradley. Okay, nara sana.
Kan Gold Adventure.
Ah, Colt da ini.
Oh.
Ah, kana gibutangan na lang nag TJB yan.
Ngalan ako, di ngalan sa manghod.
Nami duha ka Pixie mga boss. Tapos tulo ka MTB. So ito yung bike ko. Yan.
Ay, dire.
Ano?
Pabayran ra.
Tara, abante ta.
Wala.
Ug musaka mo Manukan mga boss, kaning part mo'y medyo taas-taas. Siguro from 1 to 10, mga 6. Manageable naman siya. Pero kung sa mga baguhan, medyo yayay. Tapos may spot dito na magandang picture-picture. Ito. Ayan. We're here sa Linay, sa highest peak diri sa Manukan. I'm still with my bike ride buddy. Look at that. Sa part na to, medyo masarap talaga masarap mag-stop over kasi hangin kaayo. Doon lapad Manukan, di ba?
Doon na kaya. Ano man to?
Pag ana Tugbong, sentro naman, di ba?
Distrito naman eh. Natatapan sa mga statue.
Okay na, mag-picture na po dito. Sarap sumama sa mga students, mga bossing, sa mga kabataan. Pagbike kasi they are full of energy, hype na hype. So yung energy nila nadadivert sa akin. Kaya parang masarap, sarap din magbike. Sarap magbike! Yeah! <laughs>
So you know you're mine for sure. Yeah.
Manukan! Abante ra, abante! Dito na kami Manukan mga bossing. Municipality of Manukan. Pakita ko sa inyo yung malaking manok dito. <laughs>
Ako lagi kayo.
Dako kayong manok! Ito yung Manukan mga boss. Munisipyo nila ito. Ayan. Yung mga establishment dito, mga about sa munisipyo nila. Iba't ibang agencies. 1, 2!
Ma, tambo ra ni.
Okay ra ko diri ma.
<laughs> Nara mong sponsor, shout out kay Marlinho. Sponsor og sa kalitrong Coke. Grabe oh. Ma'am, na may 5.20 na tinapay. Ha?
Wala pa naluto.
Wala pa naluto. Tagpila ng inyong kuan, ma'am, kanang slice bread?
Natay 50, natay tag 42.
Kanang 50 lang, ma'am.
Pila ka to?
Usara, ma'am. Oh. Dito na dahil ta sa kuan sa baybay.
Ako'y dala lang uban eh.
Oy, salamat dahil sa mga sponsor. Tag 95, tunga mi ani ninyo. Mga kauban, buhi pa.
20 ra, 20.
20, oh, tag 20. Nabuhi rami sa 20 ha. Okay, tara. Dito mga ako sa kuan.
Okay na.
Boulevard mga bossing ng Manukan. So dito kami maghanap ng pwesto para makapagmerienda.
Ato dako kay daw kani anak ko niyo.
Kanira mong paniud to mga boss, mga sir.
Ito dako ay.
Balay.